Kasaysayan, kababalaghan, politika, current events, at iba pa. Huwag magpahuli, ating alamin.
Tuklasin.
Dito sa Historiador.
Historiador
Filipino. Ang pumasa sa abogasya at makakuha ng lisensya ay isang napakalaking achievement para sa kahit na kanino. Patunay lamang ito na kinaya mo at nalampasan ang katakot-takot na hamon sa pag-aaral kung saan ay hindi lahat ay nagiging mapalad para maging ganap na abogado. Pero ang matanggalan ng lisensya bilang abogado ay mas masakit at mas nakakadismaya kapag mangyari ito, lalo na kapag naisip mong hindi ito dapat nangyari sa iyo. Si Larry Gadon ay isang dating abogado at kilalang personalidad sa politika. Tinanggalan siya ng lisensya bilang abogado ng Korte Suprema noong June 28, 2023. Ang desisyon ay nag-ugat sa kanyang mga paglabag sa Code of Professional Responsibility, partikular sa kawalan ng disiplina, paggamit ng malaswang pananalita at pagpapakita ng asal na hindi nararapat sa isang miyembro ng propesyon ng batas. Isa sa mga pangunahing dahilan ng disbarment ni Gadon ay ang pagmumura at paggamit ng bastos na wika laban sa isang mamamahayag na si Maria Ressa, pati na rin sa ilang kritiko ng administrasyon noon. May mga video na kumalat online kung saan nagmumura at nagbabanta si Gadon, bagay na itinuring ng Korte Suprema bilang serious misconduct and grossly immoral conduct. Bago pa man ito, ay nasuspinde na rin si Gadon dahil sa kawalan ng respeto sa korte at paglabag sa etikal na pamantayan ng mga abogado. Ayon sa Korte Suprema, ang kanyang mga asal ay nagpapababa sa dangal ng propesyon at hindi maituturing na karapat dapat na magpatuloy bilang abogado. Nang uminit na ang iringan sa pagitan ng presidente na si Ferdinand Marcos Jr. at bise nito na si Sara Duterte ay bigla na lang nagulat ang lahat nang magpakawala nito si Inday Sara.
He sent me written instructions about money. Millions a month. Anong nakalagay doon sa envelope? DepEd! Anong ginawa ko? Binigay ko sa DepEd! Huwag kang mag-alala, ma'am, sa security ko. Kasi may kinausap na ako na tao. Sinabi ko sa kanya, kapag pinatay ako, patayin mo si BBM, si Liza Araneta, at si Martin Romualdez. No joke. No joke. Nagbilin na ako, ma'am.
Pag namatay ako, sabi ko, huwag ka tumigil ah, hanggang hindi mo mapatay sila.
Nang makita ito ni Larry Gadon ay kagad siyang nagsampa ng isang disbarment complaint laban kay Sara Duterte sa Supreme Court of the Philippines. Narito ang pahayag ni Gadon kung bakit niya nakikitang swak na swak ang ginawa ni Sara para matanggalan ng lisensya.
Dahil anti-Marcos ang Supreme Court, eh, ako eh dinisbar. Sinuspandi pa ako ng one year, hindi dinisbar kahit na walang dahilan. Eh ngayon, eto, si VP Inday Sara, nanuntok siya ng, sinuntok niya yung sheriff na nag-i-implement lamang ng order of the court who is, he was performing his duty as a sheriff, pero sinuntok niya. And yet the Supreme Court did not bother to suspend her. Kaya eto ngayon, papatayin niya yung presidente. Tingnan ko ngayon ang tigas ng Supreme Court. Nandito ako ngayon sa Supreme Court upang ihain ang isang complaint against Vice President Sara Duterte Carpio dahil doon sa kanyang Zoom press con na kung saan ay pinagmumura niya si Pangulong Bongbong Marcos, First Lady Liza Araneta Marcos at si Speaker Martin Romualdez. At doon din ay kanyang sinabi na meron siyang kinausap na inutusan niya na patayin si Pangulong Bongbong Marcos, si Liza Araneta Marcos at si Martin Romualdez kapag ka may nangyari sa kanya. Ang ibig sabihin, meron na siyang nabuong plano na ipapatay si Presidente Bongbong Marcos. Ngayon, yan ay dahil siya ay member din ng korte, siya ay isang abogada, ay gusto kong subukan ang pagiging fair at ang pagiging makatarungan ng Supreme Court sapagkat ako na kung saan ay wala naman talagang dahilan para i-disbar, ay dinisbar ako ng Supreme Court. At yung kaso na inihain ni Raissa Robles ay dinismiss ng Department of Justice kasi wala namang ebidensya na ako ay nag-upload ng video, and yet the Supreme Court, dahil anti-Marcos ang Supreme Court, eh ako ay dinisbar. Sinuspandi pa ako ng one year, hindi dinisbar kahit na walang dahilan.
Bago tayo magpatuloy sa ating kwento, gusto ko lamang itanong sa inyo kung makailang beses ka na ba nagkaroon ng eksperyensya sa pag-ibig, masaya man o malungkot, na mapahanggang ngayon ay patuloy mo pa ring naaalala.
Heto na ang channel na tiyak namang magugustuhan ninyo dahil sa ito'y nagsasalamin ng makaranasan at eksperyensya sa pag-ibig, kung saan ang bawat kwento ay 100% Kwentong totoo.
Ito ang mga kwento ni Eduardo. Kaya kung gusto mong ibahagi ang iyong karanasan sa pag-ibig, ay isend lamang sa Facebook page na ito. Kaya panoorin na.
I-like, mag-subscribe at pindutin ang notification bell.
Nasa ibaba ang link ng ating FB page at YouTube channel.
Maraming salamat po!
Balik tayo sa Historiador Filipino.
Mapahanggang ngayon ay wala pa ring lumabas na desisyon mula sa Korte Suprema kaugnay sa hamon ni Gadon na idisbar si Sara batay sa mga reklamong kanyang inihayag sa media. Ang tanong, sang-ayon ka ba sa mga sinabi ni Gadon na may basihan kung bakit dapat ring madisbar si Sara kagaya niya? Kung gusto nyo ng mga ganitong klaseng videos, panoorin, pindutin ang notification bell, mag-subscribe at i-share sa mga kaibigan. Maraming salamat po hanggang sa susunod dito sa Historiador Filipino.